Laga tayong lagotmon, mga kaswelo. Yan o. Lalaga muna tayo para meron tayong merienda. Ayan o, ginagawa ko yung pala na gamit natin na putol. Nabali, kaya kailangan natin palitan. Medyo mainit pa dun sa pagpwestuhan natin. So gagawin ko muna itong pala para meron tayong magamit. Nga pala mga kaswelo, panibagong vlog tayo mga kaswelo. Magandang araw sa inyo. At nandito uli ako sa bukid. Ayan. Magplat-plat na ako dun sa pagtamnan natin ng ampalaya. Ayan. Pero ayuhin ko muna. Gawin ko muna yung pala na bali. Ayan mga kaswelo. Umpisahan ko na na i-plat-plat ito pagtamnan natin ng ampalaya. Ito na siya. Binugbog uli ni Kanato itong ano natin, pagtamnan. Binugbog uli kanina ng araro bago natin iplat. Nandito na siya. Matagal na ano ito. Matagal na preparasyon itong lupa na ito. <laughs> Ngayon ma-plat-plat ko na. Ayan. Bukas na ako mag ano nito. Mag harvest uli. Alright. Tapos yung patola, nag-umpisa ng gumapang. So dito naman tayo. Unti-unti lang hanggang sa matamnan nito lahat yung ating pinaararo. Tara. Malambot na malambot na itong lupa na ito mga kaswelo, oh. Medyo magaan lang ito palahin siguro ah. Matagal na ang proseso ito eh. Ilang beses na nabungkal ng araro ito. Okay. Tara, umpisa natin. Meron akong, ayan oh, panukat. Ganyan na sukat sa layo ng ampalaya. 2 meters yan. Tara, time lapse muna natin ating video para diretso. Let's go!
Uy, klaro. Unsa man magunit pala ni. Ningon ni. <laughs> Ah! Kanato tala number 1, no.
Oh, tawa. Oh?
Bale mo ka dire takas babaw nagkuan, habok. Dito ba? Paana? Pabor sa tuon nimo. Oo.
Ano kung gurang rin?
Oo, kana lagi.
Otro na ko ni.
Sakto na. <laughs> Tawanan ka ni, doktor. Kana to.
Tablado lagi ko naging sa pras. Ipakita si mga galon dito. Nong. Ipakita si mga galon.
Takpa mo kasupaw.
No. Ah, lagi na ito ha.
Ha?
Ah. Husay. Ano to, na po mo kalaban oh, manok.
Yan ano ka? Tong. Yan ano ka?
Ah. Takpa. Yan yung mga manok na kumalkal sa pitsay namin. Kanato. Balik ko na to, kanato. Unom. Unom katulding. Sa dire. Sa dire. Tulo.
Sama ka?
Pat.
Ha?
Ha? Uy!
Pasok kay. Ha?
Kanato naman. Kada isang tudling, palitan kami.
Ika naman. Ah, tuloy na po daw. Hinaw. Alam mo nila.
Kunting init.
Ha?
Hapon na.
Ha?
Tindaga.
Init to. Ah, pawisan na naman ang mga mag-uuma. Yan, naporma na. Sa wakas, yung aming garden na napakatagal ng ilang beses na inararo to, bro.
Na.
Pila na ka beses de.
Kadamo.
Di bale. Basta nga, ayun, ano, matamnan na rin ito.
Oh, ano tam naman.
Ayun, oh. May konting ayos-ayusin na lang dyan. Pero, yan na yan. Dire-diretso na yan. Ano ka na to, no? Ah. <clears throat> Sa umpisa lang naman mahirap to ka na to. Pero pag na-symbol na natin to, pasipol-sipol na lang tayo nito. <laughs> Ayan na. Oh. Pwede na magtanim bukas. Bukas na hapon. Ha? Huwag masapon, no? Sige. Tamnan na namin. Direct na namin to. Direct lang aming proseso namin mga sulo. Direct lang yung buto ng palya. Katulad dun sa ginawa namin dun sa patula. Na ngayon ay nag-umpisa ng gumapang. Ngayon, direct dito tayo sa next step tayo sa ampalaya. Diba? Tapos pag na ano na natin to, meron pa doon isang doon sa baba. May maliit dyan na naumpisahan ng naararo ni Kanato. Yan ang ano hindi namin i-prepare. Pero ito muna. Yan na. Unti-unti lang. At least na porma na. May mga kanal na. May konting ayusin lang dito banda. Alright. Meron akong bisita mga swelo. Tapos na namitas pala ako dyan. Pinitas ko yung mga malalaki na. Tapos si Kanato namitas din, no.
Babi dong.
Namitas siya ng sitaw.
Lalakaw daw ito bay.
Ha?
Gani harap sa kurang gas.
Busog na yung mga kambing natin.
Busog na.
Ha? Yung triplets, pinasok nyo na.
Busog na.
May laman pa?
Pinadidi kaya?
Hindi na.
Pinadidi niya.
Pinadede, salitan nga sila.
Ha? Paano, paano, paano?
Salitan. Ay, pagtapos. Yung dalawa naman.
Hmm.
Ang salitan.
Salitan silang tatlo. Oo. Sige. Tara, magmerienda tayo muna ng saging bago magsaka ng kalabaw. Ayan ang ating tamnan ng palaya. Ang palaya mga sulo, naka-prepare na. Okay.
Ang palaya pa?
Ang palaya, tanim tayo ang palaya.
Favorite ko yun eh.
Ha? Favorite?
Favorite.
Oo nga, kaya nga magtanim tayo. Ay, favorite mo yung palaya. Ha? Oo. Oh! Yan mo yung ginamos?
Meron na ano to? Suka.
Meron. Ha?
Merienda tayo mga kaswelo.
Basa na ang damit ko.
Ginamos. Saging. Kaya.
Mainit?
Hindi, masangan.
Ayoko. Busog na ako sa tubig. Uhaw ako eh.
<clears throat> Oh, ginamos. Marami to eh.
Ano nga?
Kumain sila ng doktor dyan si Kanato. Binisita ko nila ng doktor dito.
Galing nga.
Nag-report sa akin na wala daw tubig yung palaya namin doon sa gaas.
Ano bunuin yan?
Ala, maghintay ng ulan. Wala naman tayong pagkuha ng tubig magpaandar sa ng water pump. Wala. Hintay na lang kami ng ulan para makapag-abono kami doon sa kabila.
Kaya mamayang gabi ulan, no? Makulimlim doon.
Masarap na naman tulog ko.
Mamaya, bukas ng hapon, magtanim tayong palaya.
May lechon pala dito.
Oh!
Ma! May lutuan pala dito.
Ha?
Luto, luto.
Gamay!
Walang naman.
Kaya naman pala walang tubig.
Napinupo na niya. Napinupo niya na gilid.
Hmm?
Ada, ada, subaya da. Unahan.
Hmm.
Subaya da.
Sira.
Kuriti. Kuhaya.
Ada lapit.
Okay.
Najuta.
May lutuan ko pala ito. Luto.
Nag-harvest si Kanato. Eh, nandyan daw yung apo ng may-ari dito sa lupa. Kinuha yung parte nila sa kupra. Binigyan din niya ng gulay. Nakapagbenta na kahapon. Kupra. Bigyan ng gulay.
Sira yung iba pa.
Sira. Sira nga. Ikit may kamatwa ka rin. Dua.
Mali, metong lalaki. Manyo itong yung metong.
Yung babae.
Naman!
Dinaya. Binunaya.
Okay, ito mo, ikit ko.
Ha? Oh. Inom mo? Ha? Inom mo da? Isa ma? Ah. Ah, pamangkin. Pamangkin pala nandyan.
Sunod sa bukas, may pasok na naman ako.
May mas masok.
Ha?